So bali ito po yung sapa sa loob ng property, hindi daw po ito nahibasan. Abot pa daw po yung dun sa property na yun. So hello guys, panibagong property po itong ating pinuntahan dito sa Lopez, Quezon. So ito po ay dikit po dito sa provincial road na ito. Bale ito ay kalapit po ng school. Then yan po yung right of way po niya na bibilhin po ng may-ari nito. Kaya po itong property ito mapapalipit dito sa provincial road. So ito daw po ay titibagin yung bahay na yan para makapasok po dito ang sasakyan po. So ito po kasi yung bibilhin ng may-ari na right of way. So simula po yan, dikit dyan hanggang dito po. So kaya po makakapasok ang sasakyan. So dito po ito sa Barangay Del Rosario, Lopez, Quezon. Yan po, kalapit ng school po yan. Then yan po ang provincial road. Ito po ay from Pa-Lopez po dito, then dito yung Catanauan. So from town proper naman po ito ay nasa 10 minutes lang po possible. So 10 to 15 minutes ang layo sa town proper. So ito po yung titibagin na para makapasok po ang sasakyan. So dito na po yung property niya. Ayan po. So ito tibagin pa din po ito, ano?
Yan, titibagin niya. Basta dyan ay titibagin.
Okay.
Hindi na yung ginagamit.
Ah, okay po. So ang mga produkto nito ay
Ito na yun. Basta dyan diretso ka.
so okay po. So bale ito po ay ang sukat po nito ay 1.8 hectares at nagkakahalaga po siya ng 2 million. So fix na daw po yun at may bibilhin daw po kasing right of way. So mga mangga, langka.
Property na yan. May kahoy na lalaki dyan, oh.
Ayan mga umpisa na dyan sa kahoy na yan.
Ayan.
Ayan yung pader oh, hanggang doon sa dulo ng pader.
Ah, okay.
Ayan yung pagitan pader na yan. Ayan ang right of way.
Ah, sige po. So yan pala yung bibilhin po ng right of way.
Kasama na iba na.
Kaya po ang presyo ay ganun ho. Babayaran po yan ng may-ari nito. Then ito na po yung property niya.
Ito na.
So ayan,
Ito na Ayan, yung mga nyug na yan.
maayos din ano.
Puno ito.
Anong puno nga ito, ano?
Malaki.
Papa, ano ang puno ito? Arangan. Arangan, Gmelina.
Gmelina. So marami din naman po itong property ng mga ano, kahuyan. So ito, yung approaching natin niya, pa slope siyang pababa na ganun.
Ayun ang mga mahogani. Ayan, o, dala yan.
Pero hindi naman po siya yung pabangin na hindi niya mapapasok. So no worries naman po sa right of way kasi babayaran po talaga yan ng may-ari po ng property. So yan, kalapit po tayo ng school, sa kuryente, meron po dito. Then sa tubig, meron din naman po dito ang pagkukunan. So meron po dong ano ng tubig, yung nawasa po. So ang mga tanim po niya, ayan, mga produkto niya, saging, mga hardwood, softwood, niyog. So pagbaba po natin dito, yung slope na yan, so yung pababa na yan dito, hindi po ito yung mahihirapan kayo na babain. So almost flat lang na. Then pagpunta niyo po dito sa gitna ng property ay dito na po yung kapantayan niya. So, ayan po. So kung naghahanap kayo ng mga property na malapit lang sa bayan, kita nyo naman po, may right of way po talaga siya. Hindi na natin po kailangan makiraan kasi babayaran po ng may-ari ng property na ito yung madadaanan. So ito po. Ang niyog po niya ay hindi pa namumunga. So mga baguhan pa lang po. Dito kapantayan po dito. Hanggang sa pamamang boundaryhan po. Ay, itong pataas na it portion. So dito po, may pataas dito sa portion na ito. Sakop daw po yan. Ayan, may mga namumunga na rin naman po. So, makulimlim dito sa pwestong ito.
Kasama yung loob ng kulungan ng baboy.
So, madami kasi siyang tanim. So, pwedeng pwede mag-alagaan dito ng mga ano, kambing, manok, native kahit paano. So, may nakikita akong mga bahay dun. Mga bakod.
Labas, hindi, kasama pa yun yung kulungan ng baboy na yun.
Hindi na yun. May bukal.
Bukal, hukay, may sapa sa loob.
Puntahan ko yung bukal.
May sapa ito.
Ah, dito.
Ayun, oo, doon sa lukaran. Dala pa yung sapa sa loob ng property talaga.
Okay. Sige, pupunta natin yung sapa. Check ko lang ma'am itong bukal po ah.
Oo, sige.
So,
Isama mo na yung baboy.
may baboy. May baboy yan.
Buhay ma'am, nakapangalan sa title?
Oo, buhay na buhay. May tax clearance na ito, may CTC na ito. Bayad na ang amilyar nito, babayaran na lang nila.
Okay. Ah, okay na daw po ito. Sa mga document po na kakailanganin nyo. Pwedeng makausap po yung may-ari.
Oo, pwedeng makausap. Kahit anong oras ang may-ari ng buyer.
Okay. So ayun daw po, pwede na kayo magpa-schedule dito ng viewing kasi kompleto naman po. So ito yung tubig niya. So meron na tayong source ng water. Ah, nandito din yung parang creek niya. Ano po?
Oo, tapos ito, abot pa yan doon kung paano na yun.
So na yan po. Meron na tayong pang dilig sa mga tanim.
Yan pa sa Antipolo yan.
Yan, may creek pa siya dyan. Saan po?
Sa Antipolo yan. May bakod yan, may pagbuhay na yan.
Ah, may mga bakod na din po. Ano, may muhon na po ito.
Yan, may pagitan na yan.
Okay. Oh. Sa gusto niyo po ay yung okay na. Buhay ang nakapangalan sa titulo. Updated po ang titulo, Amelyar, mga tax. 1.8 hectares. Dikit na po siya sa provincial road. So, kung madadaanan ay bibilhin po kasi yon. So, kaya sabi nung may-ari ay pista daw po siya kasi may babayaran nga daw po sila. So, ito may mga pwede kayong paglagay niyo ng baboy. Kahit pa paano. Maganda naman po yung area niya. Halos 85% flat land po. Kasi yung doon lang naman po yung portion na may ano, may pataas. Pero okay lang po. So ayan, may matataas din naman pong niyog. Saging, mga basulpot. Ayan, maganda po yung area niya. At nagustuhan ko nga po dahil marami po sa atin naghahanap na yung sanang dikit na sa kalsada. So yun po. Wala nang usapin sa right of way. Bibilhin na po ng may-ari nito para makapasok po dito mismo ang sasakyan nyo. Yan. Then, kung gusto nyo po magpa-schedule, kausapin nyo may-ari. Kakausapin na po agad. After nyo po ng viewing dito, makita nyo yung area. Puntahan na po agad ninyo yung may-ari. Kung maging okay po sa inyo dito, para mapacheck po ninyo mismo personal yung mga original document po sa mismong abogado po. Yan, may pataas lang dito. Ano ho?
Maraming palayan kasi kabila. Yung may malaking puno daw.
Hanggang saan?
Doon pa doon. May malaking puno doon.
Hindi kaya putin na kahit ikaw.
Ah, yung may malaking puno na yun, ano? May malaking puno oh, dun eh.
Sabi mong paliparan?
Madami kasi siyang ano eh. Mahirap baka mag-landing. Mag-emergency landing.
Masalibad ay. Uy, sa labas tayo.
Oo.
Pero dito, marinig kayo.
O sa labas tayo maglilipad.
Maari Maganda niyan.
Sige, libutin na.
Kumbaga ang lupa niya dito, oh, tamo, oh. Parang buha-buhangin.
Maganda nga din ang lupa nila.
May break mo break silang gusto. Hindi naman break.
Bali ito po yung kanyang title, TCT title po ito. Solo title lang po siya at buhay po ang nakapangalan. Narito na rin po ang kanyang certified true copy. Latest po yan. Ngayon lang yung March 4, 2024 kinuha. Narito din naman po ang kanyang tax dec at ang Amelyar na binayaran po. Ngayon lang din po yan binayaran. Adiyan po mga saging. Ayan. Productive naman po yung kanyang property. So, maganda po itong area. Masabi ko po talaga kasi doon ako natuwa sa right of way niya na hindi na natin kailangan maghanap pa ng poproblemahin daan at bibilhin na din po. At anytime pwede po tayo magtayo ng bahay doon mismo sa may tabing kalsada. Ayan. Pa tayo may lukaran na din dito.
May lukaran. May sapa yan sa gitna. Ayun pa, abot pa doon.
Ay, yung sapa. Tingnan natin yung sapa.
Edit mo na lang yan.
So bali ito po yung sapa sa loob ng property. Hindi daw po ito nahibasan. Abot pa daw po yung dun sa property na yun. Pantay din po yan. Yun, nandito na po yung kanyang lukadan. Yun, kapantayan naman po halos. So kalahatan nga po nito yung mga nasa 85% flat land. May pa taas-taas man ay hindi naman po siya yung mahirap akyatin. Di ba? Pag may kawayan, andun ang tubig. Tumatakaw sa tubig yan. Ayan.
Pag daw nga ito mabibili yung kuprahin daw nga ibigay na.
So maganda naman po yung area niya. So maisasuggest ko din po ito. Na hindi mahirap po para sa mga naghahanap ng for retirement plan. Ayan, so access po ng sasakyan. So ayan po. Dito yung pa-slope niya. Na mga kakahuyan din po yan. Dito nililinyahan din doon ang tubig. Dinadaanan din po. Yan, may mga kawayanan doon. Ito yung portion na lang pataas niya. Pa-slope. Yan. So, hindi po talaga siya 100% flat land, pero maganda po ang kapantayan niya at pagkakalagay ng pabundok niya. Okay.
Oh, so na yan po. Sa fruit bearings po ay sagana tayo. Ang ganda ng puno ng mga ano dito, tanim. So mataba ang lupa niya. Ito kay mangga. Kahit dito tayo maglagay ng kubo. Sa akin po, nagustuhan ko din tong property. Dahil nung ganito ay <clears throat> mababakudan po natin yung palibot ng property. Wala din naman dito makikiraan. Ayan. Kumbaga po ay nasa iisa po ang may-ari. Kumpleto din naman po sa title. So ipa-flash ko po yan lahat dyan yung mga kailangan nyo pong document para at least ay ano na, ready na. Kumbaga pag bisita nyo po dito, bibilhin na lamang. So ayan po. Kung talaga pong naghahanap kayo ng mga farm na wala nang problema, ready na kahit makita nyo to, diretso na sa abogado, okay na. So ayan po, kita nyo naman po yung school, kalapit lang, may mga bahayan na rin po dyan. So yan, tas dito po yung right of way niya, nabibili ng may-ari, natitibagin po yan. Kaya po makapasok dito ang sasakyan, pwede pwede po. So yan yung mga farm niya po. So ganda. Okay na okay ho siya. So yun po yung highway natin. So ito po yung babaklasin po yan, napapunta diretso dun sa property na yon. So yan lang po yung titibagin. O pwede po kayong hindi nyo natibagin itong isa, gagawin stock room. Magyayari lang yan dito, itong titibagin, tas liliko na dito. So yung diretso na po ulit doon. So yan lang po yung highway na yan. Ano, so maganda na nga po pati yung ano, kung patitibag man yan, oh, may mga pantambak na. So sa tubig, kuryente, signal, okay na okay po. So yan po yung highway niya. Kaya goods na goods po yung kanyang property. Yan. Mga bahayan na po. Ito yung papalengke. So 10 to 15 minutes lang sa palengke. Highway naman po yan. So mas mapapabilis pa. Yan.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.